Tortang Bolinao nga ang ulamin namin ngayon, kaya naman tara kain. Pero bago ang lahat, ako nga pala si Panee, ang inyong munting binibini. Pinunasan ko nga muna yung kusina bago ako nag-umpisa at ang balak ko nga lutuin ngayon ay tortang Bolinao. Nirequest nga ito ni Ninang, kaya naman sino ko para tumanggi. Bihira nga lang po ako nandito, kaya naman pinagluto ko siya. Wow, sweet yarn. Ay kapag nandito nga po ako sa Quezon City, ay ang dami kong naaalala dahil nga dito ako nagkaroon ng mga kamalayan sa paligid. In short, dito ako lumaki kahit hindi halata. At dahil nga hindi na ako nakatira dito ay kapag pumupunta ako ay talagang sinusulit ko na. Dinadalaw ko na yung mga dapat dalawin. Pero ngayon ay hindi ako nakadalaw sa mga friends ko dahil nga may mahalagang inaasikaso din ako dito. Ay, sobrang daldal. Kung makikita nyo nga po ay nagready na po ako ng mga sangkap na gagamitin ko para wala na akong nakakalimutan dahil alam nyo na minsan ulyanin ako kaya talagang nagmi-mise en place ako. Nilagay ko na nga po yung tortang Bolinao sa itlog. Ginagawa ko pa nga lang ito ay natatakam na ako dahil nga po naalala ko yung nanay ko kapag nagluluto nito ay napakasarap po. Sinunod ko na nga rin po dyan yung kalamansi, onion, and yung green onion. At hinalo ko na nga rin ito para syempre mahalo. So after ko nga po mahalo yan ay naglagay na rin po ako ng asin at paminta para naman magkaroon ng lasa. Syempre mahirap naman nakakainin na ito na walang lasa, no? After ko nga mahalo ay naglagay na rin ho ako dyan ng harina. Hanggang sa mawala nga yung harina at tuluyan na nga siyang mahalo dun sa mga iba pang sangkap na nailagay ko. Sinimulan ko na nga po yung pagluluto sa pamamagitan ng pagbubukas ng gas range. Nilagay ko na nga rin po yung kawali. Prito nga lang po ang gagawin ko ngayon dahil nga po torta lang naman ang lulutuin ko. Habang naglalagay nga po ako dyan ay takam na takam ako dahil nga po nagugutom na ako at excited na rin ako kumain. Mga ilang pieces din po yung nagawa ko sa tortang Bolinao at alam nyo ba, naalala ko yung nanay ko mahilig talaga magluto yun ng torta. Tortang talong, tortang giniling, tortang sardinas, kahit tortang repolyo, hinaluan ng mga iba't ibang gulay. Ubos talaga yung pagkain namin sa pinggan. Siyempre dahil nga po crunchy, malinamnam at easy to make. At pagkatapos ko nga po magluto ay siyempre hinanda ko na nga po yung mga kainin namin. Naglagay na nga rin po ako dyan ng kutsara at tinidor. So, naglagay na nga rin po si ate dyan yung tira namin pagkain kanina at ayan na po, nagumpisa na rin po ako kumain. After ko nga kumain, nanonood muna ako ng T V at naglambingan na kami ng aso. At kapag may mga aso nga ay nakakawala sila ng stress dahil nga po napakalambing nila. At bago nga po matapos ang araw ay naumpisahan ko na rin magmarinate ng beefsteak na ulamin namin bukas. At kinuha ko nga po yung karne na gagamitin ko dito sa ref at hiniwa ko nga po yung sangkap na ilalagay ko sa pagmamarinate. Mas maigi na nga po magmarinate ng gabi tapos bukas lutuin para mas nuot talaga yung lasa nung karne na lulutuin. Siyempre maglalagay rin po tayo ng kalamansi dyan para talagang super sarap niya. Sinimulan ko na nga po yung pagmamarinate at naglagay na nga po ako dyan ng toyo, oyster, kalamansi at Paminta, syempre. At lastly, nilagay ko na nga rin po dyan yung white onion. Pagkatapos nga po ay hinalo-halo ko na nga siya at pinagsama-sama ko na hanggang sa tuluyan na nga pong humalo. At syempre, pagkatapos nga ay tinakpan ko na nga po yung Tupperware at nilagay ko na naman po sa freezer. Mali nga po yung ginawa ko dito, dapat nga po sa taas ko na lang siya nilagay ng ref. Pero dahil nga po siguro bangag ako ay nilagay ko dun. After nga po niyan ay matutulog na po ako. Kaya naman hanggang dito na lang, and always remember, be humble and never think you are better than anyone else. Bye-bye!